Time for a new era na ba? O P M Revival King na si Jojo Mendrez, iiwan na raw muna ang pagkanta at magpo-focus na lang sa pagbablog. Gaano ito katotoo? Panoorin natin to.
Parang ako ay mas <laughs> nag-enjoy, Gorgy, sa vlog kasi mas nakakasalamuha ko ang tao, mas na mas lapat ako sa kanila kasi yung reaction ng tao sa escalator, especially yung last shooting namin sa Gateway, nagpapalakpakan ng tao. Nung nakita ako na merong mga nagtatapat yung kamay namin sa escalator, nung nakikita nilang binibigyan kami ng, ng one thousand, all, lahat ng nandun sa floors, dumami ang tao, nagpapalakpakan sila. So nakita ko yung, yung impact ng vlog ko na escalator at elevator, talagang ano siya, known, known siya. Doon ko lang na-realize, so parang nag-sink in sa akin na kilala pala yun. Pero dati parang hindi ko pinapansin.
Eventually ba baka maimbitahan ka pumasok sa politics, ganyan, dahil nga nakilala ka
Politics, maraming nagsasabi sa akin, pero tumutulong naman ako ever since, Gorgy, na wala akong hinihinging kapalit or hindi ko kailangan nasa posisyon.
Oo.
Kasi masaya ako basta may matulungan nga ako kasi nga, di ba, lagi kong sinasabi sa inyo, galing ako sa hirap. Kaya hindi ako, hindi ako nagdadamot sa tao.
Okay! Kilala natin siya bilang isang singer, di ba? Pero ngayon nakikita natin siya na nagkiklik yung mga pagbablog niya.
Nagbablock.
Alam mo, si Ma'am Jeannie nga, si Ma'am Jeannie, nire-repost pa niya yung, yung ano, anong tawag doon, yung S K S, S-Cashlator at Elaborator ni Super Jojo.
Escalator. Eh. Kasi alam mo, nakakatuwa yung mga, kaya lang minsan nabastos siya na meron siyang nasalubong sa escalator, binigyan ng pera, hindi ko kailangan yan.
Oo, nagtaray.
Parang ganun, di ba?
Mm-hmm.
Parang ito, nakakatuwa kasi click yung escalator at saka yung elevator niya na isip mo, sarap ba naman makakakita niya?
Elaborator.
Sasakay ka na ng elevator, ay, oh, tama, elevator, at eh, mag-escalator ka ng pataas, masasalubong mo si Jojo, mag-abot siya ng one K, di ba?
May mag-aabot ng pera.
And then click yung vlog niyang yun.
Mm-hmm. Kaya binibiro ko nga eh, minsan dumalaw siya sa station natin, di ba?
Ah, ah, na dapat dito magbigay ng, oo, oh, gaya, di ba?
At mag-agdalator.
Abantelator! Di ba? Jojo Mendrez, pumunta ka dito.
Correct. Marisolator, di ba?
Pero, pero alam ko dati, kung di ako nagkakamali, nung nag-guest siya dito, sa, nung nandun na sa kabilang studio, nag-guest siya si Jojo, namigay sa staff natin, alam ko eh.
Mm.
Sila Sedi parang nabigyan, parang, o parang nabigay siya.
Ah, talaga? Mm.
Siya nga ba? Ay, hindi! Si Wilbert Tolentino pala yon.
Mm. Oo, si Wilbert yon.
So, pero yun nga po, di ba? Eto, si Jojo Mendrez ay nasa bago ng management, ang Star Circle, tama ba Star Circle?
Hindi Star Circle, Artist Circle.
Artist Circle. Talent Management ni Rams David. Yun na po ang bahawag sa kanyang karir.
Mm-mm.
At yun nga po, magpo-focus na sila sa kanyang singing career. Hindi sa mga inti-inti na kagaya dati naliling kay Mark Herras at Rainier Castillo.
Oo. Yes.
Wala nang ganun.
And, and definitely po, hindi niya iiwan ang pagkanta dahil first love ni Jojo Mendrez ang pagkanta.
Ilalayo na siya sa ganung intriga. Yeah.
Okay!